Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Time check, 6:30 na po ng umaga. Ayan, so ipiprepare na po namin yung mga fatteners po namin na pangbenta. Tara, silipin natin. Grabe lalaki ng mga baboy namin, di ba? Ayan oh. Pagpasensyahan nyo naman po yung kulungan namin kasi umagang-umaga pa lang po kaya hindi pa po kami nakakapagpaligo sa kanila. Ayan. So, ipapakita ko lang sa inyo para makita nyo yung katawan nila kung gaano po kagaganda at kalalaki. O, di ba? Tingnan mo naman to. O, pigi, o. Ayan. So, doon tayo sa banda ron para makita nyo lahat. Ang dumi talaga. Kasi umagang-umaga pa lang naman eh. Kaya hindi pa po kami nakapagpaligo. Ayan, grabe. Ang dudumi po nila. Again, sabi ko nga po sa inyo, umagang-umaga pa lang, kaya hindi pa po kami nakapagpaligo, ha? O, yan. Reserve po itong mga baboy namin. Ayan, makikita po ninyo. Yung auto feeder po nila, walang laman. Ang lalaki. Yun nga lang po, hindi nyo masyado makita yung katawan nila kasi ang dudungis nila. <laughs> Grabe naman. O, di ba? O, yan pa, o. Ang ganda na yung pigi nila, di ba? Ang lalaki. Mamaya po namin papaliguan to kasi dadalhin po namin to doon sa bagong farm. Doon po namin titimbangin yung mga baboy. Tapos doon na rin po sila maliligo, ah. Baka mamaya i-bash nyo na naman ako, sabihin nyo, ang dudungis ng baboy namin. Pero madungis naman po talaga yung mga baboy namin kasi hindi pa nga po naliligo. Mamaya na lang po namin papaliguan. Ayan. So yan po, makikita ninyo, umagang-umaga pa lang po talaga at umuulan-ulan pa, kaya malamig.
Para ka naman hindi yan.
May bagyo po kasi ngayon, kaya maulan.
Nakabagat.
Ayan oh.
Ano ang kwento, di ba, Bert, sa Manila nga, walang pasok, di ba?
Kaya po namin minamarkahan yung mga baboy po namin dito para alam namin kung saang pen po sila galing. Tulad niyan, may marka po yung katawan nila na kulay red. Ayan. Kasi sa recording po namin yan eh. O, yan, di ba? O, ang dudungis nila. Ayoko munang i-close up sa inyo kasi madudumi po talaga yung mga baboy namin dito dahil sobrang malamig at saka umagang-umaga pa lang.
Pero wag naman po kayo mag-alala kasi bago po namin ibenta yan, napaliguan na po yung mga yan. So again, ulitin ko lang po sa inyo, itong mga baboy po namin dito, dadalhin po namin yan sa selling area po namin sa bagong farm. So nandun po kasi yung bagong bili po namin na timbangan. Sa wakas, magagamit na rin po namin yung timbangan na nabili po namin. Ito naman kasi, kaya sila kumakain, may pagkain pa po sila dito. Dahil hindi po namin bibenta itong mga to, <laughs> maliliit pa. Second week or third week pa po ng September itong mga to. O, dito rin sa kabila, oh. Ganun din. Grabe ang bango. Madungis pa eh. O, dito rin, hindi rin po pangbenta to, kaya may kinakain pa po sila kasi maliliit pa. Dito rin sa kabila. Ito mga to, pangbenta na rin. Ang lalaki, di ba? O, yan o. Ku-close up ko po sana sa inyo, kaya lang madumi po talaga eh. <laughs> Baka mamaya i-bash nyo na naman ako dahil ang dumi ng baboy po namin. Sana maintindihan nyo naman po yun kasi alam nyo ba na pag nagbebenta po kami, hindi po namin pinapaliguan dito sa truck na or bago po namin ibenta, napaliguan na po namin yun. Paano ko namin papakita sa inyo? Mamaya i-bash nyo na naman ako. Sige, dito sa banda rito medyo okay naman sila. Pakita ko yung katawan nila sa inyo. O, di ba? Tingnan nyo naman yung katawan nila. Panalong panalo. O, ayan o. Ang lalaki, di ba? O. O, ito pa, o. Ano po to? Duroc peitrain po yung lahi ng mga baboy po namin. Kaya ganyan po yung mga katawan nila. Tingnan mo naman yung ano, tingnan mo yung pigi. Ang ganda. Ayan, tinatatakan na rin po tong baboy na kukunin. Ibang color naman po yan. <laughs> Malaman po namin yung pen kung saan po sila galing. So, ganun din po yun para sa recording din po namin. Labas muna ako dito. Grabe. Wala pa naman ako dalang face mask. Ayan. Nangangamoy po kasi. Lalo na ganyan at hindi pa po sila napaliguan. Ito na po yung pinakahihintay kong araw na makapagbenta po kami ng mga alaga po naming baboy dito. Dahil ngayon, tumaas na naman po yung live weight dito sa Pangasinan. Sana dire-diretso na po tumaas yan kasi ber months naman na. Para naman, ano, medyo kumita-kita ng konti, di ba? Okay lang sana kahit mag 180 to hanggang 200 eh.
O yan mga yan. Magkakarga na din po kami maya-maya. Hinihintay lang po namin yung caretaker namin na magbubuhat at ilalagay po yun sa truck namin. And then dadalhin naman po yun sa selling area po namin, which is doon po yung bagong <laughs> farm namin. Wala pa naman po kasing kargang baboy doon. Kaya doon po muna kami magbebenta habang wala pa po kaming selling area. Yan, so unti-unti lang kasi magastos po masyado yung pinapagawa po, yung ipapagawa po kasi naming selling area. So hindi pa po namin naumpisahan yon dahil nag-iipon pa lang po <laughs> kami ng pera namin para yung mga mapagbebentahan po dito, papaikot na naman. Ayan, so yun po yung gagamitin namin pera. Ayan. Hindi na po kami natapos sa gastos, pero balang araw naman eh, makakaraos din po tayo sa gastos dahil sa ngayon, syempre, nakapagparami na po kami ng mga alaga po naming baboy, nakapag-repopulate. Ayan, so inaayos na rin po namin lahat yung mga dapat ayusin tulad ng selling area para maiwasan po namin na magkaroon or makapasok po yung virus dito sa farm po namin. Delikado na, baka mamaya ano, di ba? Makapasok ang ASF, nakakatakot pa naman yun. So ingat-ingat po tayo kasi yung ginagawa po namin dito, nagdi-disinfect po kami palagi, tapos nag-change outfit, ayan, pati yung mga boots, tsaka tsinelas na ginagamit po dito sa farm, kailangan talagang palitan everyday po yun. Ayan, malapit na po kasi yung buyer namin, nasa ano na sila, nasa La Union na sila. So ilang oras na lang, nandito na yon, tapos ililipat pa tong mga baboy. Kaya medyo matagalan po kami sa paglipat. Ayan, may tatak na. Ang lalaki nila, di ba? Grabe. Wait lang, tawagin ko lang yung ano, magbubuhat. Asan na daw sila? Ayan na, mag-start na tayo magbuhat. Malapit na sila. O, yung mga yan, grabe.
Amen.
Lahat yan, yung mga may tatak.
Tatanggalin ko itong kanya. Kasi binubuksan nila ng kosa nila eh. Para hindi sila makawala. Ito, kayang-kaya nila buksan eh.
Ay, grabe. Hindi ako makahinga.
Antayin natin si Kapiggy Ron.
Ha? Oh, tawagin nyo na. Nasan pa ba siya? Ay, oh, ala, hindi mo nakita. Ubos ang tubig mo dyan.
Ako eh.
Ano mo mamaya, ha?
Hindi, pahinaan ko na lang.
Hinaan mo. Pahinaan mo muna.
Ay, magtaas ka ng kwan.
Ayan, meron nang nailabas. Diretso na to sa truck.
Dahan-dahan lang.
Sarado.
Ayan, ini.
Ay, ganon. O, dire-diretso.
Kusang nilang lalabas na kasi.
Ah, sige. Para dire-diretso na sila lumabas. Dapat inilagyan nyo ng harang dito.
Ayan.
Labas na!
Kusang lalabas to. Kusang lalabas naman sila eh.
O, dali na.
Basta lumabas yung isa, dire-diretso yan dito agad. Para hindi sila may stress. Kusang lalabas yung mga yan. Basta lumabas na yung isa, lalabas na rin yan.
O, sige. Yun nga lang, baka dito oo, ano sa akin.
Harang, gaya ito eh.
Harangam ito, harangam ah.
Alam to ya dyan.
Diretso, diretso sa truck. Grabe naman yung pigi niyan. Panalo, oh. Ay, grabe. Oh, sige na, labas na. Ibenta na namin kayo. Oh, labas. Ay, oo. Labas na. Sige, labas. Labas na. Ay, bumabalik ka pa.
Labas. Oh, sige, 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 sige muna.
Bumalik na.
Ayan. Bali, nagdiretso na po. Huwag kayo nang atras na masyado po.
Hop, hop.
Tagol, kunan mo nga ako ng ano, glove. Dalawa.
Atan eh?
Gloves? May gloves ba?
Gloves ko, atan.
Ay, bumabalik siya. Nako, nako.
Rumwarda.
Ops, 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 ops.
Di ako na po.
Ay, labas na ako.
Abugod.
Ang laki nyo. Lalabas na ako.
Ito, Jenny, Karabaw Jenny, Karabaw Jimmy. Karabaw mo Jimmy Software.
Labas na.
Datan nyo na po ako.
Ah, sige. O, ano mo yung baboy? O, talalabas na rin na nga ako. O, yan. Sige, diretso. Uy, dali na. <laughs> Diretso ka na, dali. Kembot-kembot ka pa eh. Dali na. Oh, doon. Sa truck. Sa truck na. Oh. Ayan, tagal maglakad. Nagkembot. Sige, diretso ka na doon. Sexy maglakad eh. Dali. Subli pa isa. Ayan. Mamaya maliligo. Labas. Oh, di ba? Oh, dali, diretso sa truck. <clears throat> Akala mo kulay itim yung baboy eh. <laughs> Nangitim sa tae. Oh. Tignan natin yung mga baboy dito. Oh, yan. Tamang-tama, medyo makulimlim, tsaka umambon-ambon para hindi mainitan yung mga baboy pag nilipat. Ayan oh, pigi. Tignan mo yung pigi.
Oo. Huwag na kayo lumabas. Ilan na lahat ang nakarga? Ilan na lahat yung nakarga, Dagol? 2, 4, 6. Pang sangapulo. Okay. Ops. Ilan pa? Ilan?
Dua pa.
12. 12 lang. First batch. Ayan, so dadalhin na po yan sa bagong farm at doon po titimbangin. Doon na rin po sila maliligo, ah. Bye, mga pig!